Kaya gumamit ka ng engine brake para at least eh hindi ka brake ng brake. So kung sa safety ng kotse po, eh talagang sobrang stress na stress po yung kotse nyo sa senaryo na yon. Hindi po yung paggamit nyo ng engine, engine brake, eh talagang marami po mabubungi o masisira dyan sa makina nyo. Parang magkakalusog-lusog po yan kung talagang palagi nyo pong ginagamit yung engine brake. Hindi po tama yung paggamit nyo ng kotse, doon po nagkakaroon ng issue. So, ayun nga guys, no. Uh, sabihin nyo to, sasagutin natin yung tanong na okay lang ba na mag-engine brake kapag pababa na kalsada katulad nito, no? Parang palusong siya. Need ba mag-engine brake o hindi na, kahit brake-brake lang, sapat na? Okay, kumbaga parang yung issue na yun ay napakatagal na pong issue nun. Uh, sabi ko anong nakaraang video, eh <laughs> buha, buhay pa yung mga lola ko sa hinliliit, eh issue na po yun, no? Yung ganong sistema. Okay lang ba na mag-engine brake? O okay lang kahit neutral, preno-preno ka lang? Okay, parang ganun po, no? Yes. Kumbaga sa video na to, yun po yung magiging topic natin. Okay. Unang-una, syempre, yung mga gear kasi natin po na yan, yung mga first gear, second gear, third gear, uh, ginawa mo naman po talaga yan to move yung kotse. Unang-una, para di po tayo magkalituhan, to move. Okay? Yung preno naman po, ginawa naman po yan to stop, to slow. Okay? Kaya kapag palusong po, kasi ang sinasabi kasi nila ng iba, eh, nangyari daw po kasi kapag preno ka ng preno, kapag palusong, eh masisira daw po yung preno nyo. Kumbaga parang mabilis siyang mapupudpod, parang masisira siya, parang umiinit, baka lumusot pa yung preno mo pag lagi kang nagbe-brake ng palusong. Kaya gumamit ka ng engine brake para at least, eh, hindi ka brake ng brake. Parang ganun po, no? Okay. Siyempre kung sa safety at safety lang naman po yung pag-uusapan natin, hindi po against sa engine brake. Okay lang po yun kung lalong-lalo na kung safety talaga, takot po kayo na baka bigla na lang lumusong o biglang <laughs> hindi nyo na makontrol yung kotse nyo kapag mga palusong na ganito, no, gumamit po kayo ng first gear, second gear para at least ma bumagal po yung takbo nyo, no? Okay. Di po against doon. Kumbaga kung sa safety at safety yung usapan natin, eh hindi po ako against doon, no? Pero kung sa safety ng kotse po, eh talagang sobrang stress na stress po yung kotse nyo sa senaryo na yon. Okay? Kumbaga, nangyari po kasi, yung gawain ng preno, eh hindi. Ang gumagawa na lang, yung engine natin na hindi naman talaga niya gawain. Ang gawain kasi talaga ng engine para patakbuhin yung kotse, no? Ang gawain naman po ng preno is pahintuin o pabagalin yung kotse. Para sa akin naman po, eh, syempre dahil <laughs> kabisado ko naman po yung driving ko, eh, hindi po talaga ako gumagamit ng engine brake, no? Okay, ang tinatawag po kasing engine brake, ganito po kasi siya. Para mabilis, pag dinala mo sa second gear yan, bigla pong babagal yan. Pag dinala mo sa first gear yan, bigla pong babagal yan.
Mag-engine brake po siya. Kahit di po kayo magpreno, ay mag-brake po siya automatically. Kumbaga yung, yung makina po <laughs> ang nagbe-brake, parang gano'n, pinipigilan po niya na bumilis yung takbo. Pero po, ang ginagawa ko po kasi, kapag nagdadrive po ako sa mga ganitong senaryo, eh hindi ko po binibilisan yung takbo ko. Kumbaga for example, parang naka first gear pa rin po ako, naka first gear, pero yung takbo ko po is napaka bagal lang, hindi ko siya binibilisan. Ang pangit sa pag, pag yung pag mali po yung paggamit nyo ng engine, engine brake, eh talagang marami po mabubungi o masisira dyan sa makina nyo. Parang magkakalusog-lusog po yan kung talagang palagi nyo pong ginagamit yung engine brake. Yung engine brake po para sa akin po is uh, nasa right timing po yan gagamitin. For example, <clears throat> nagdadrive po kayo, no? Biglang nawala yung preno nyo, biglang lumusot. Yun po yung time na gagamitin nyo po si engine brake. Okay, parang at least maging safe at hindi po kayo magtuloy-tuloy. Pero once na si preno nyo, nyo po is okay lang, wala po problema yun na gamitin nyo po na gamitin. Yung iba po kasi, ang nagiging issue po kasi, kaya lumulusot yung preno nila, ah, parang mabilis daw maputput. Ang nangyari po kasi, binibilisan nila yung takbo. So pag nakita po kayo ng palusong o mga matatarik na lugar na ganito, ang gawin nyo po is bagalan nyo po, bagalan nyo siya. Para at least yung preno nyo po ay hindi siya mapupersa. Nangyayari po kasi yan, kaya hindi kinakaya ng preno nila yung palusong na ganyan kasi mabilis po sila. Kaya kahit ano preno po nila, eh wala na, hindi talaga kakapit yung preno kasi nga po, mabilis sila. Kaya yung time na ginagamit na nila ng engine brake. Ako po hindi ako gumagamit ng engine brake dahil pag nakita ko, nakakita po ako ng palusong, eh babagalan ko na po yung takbo ko. Malayo pa lang, sobrang bagal ko na. Kaya kahit mag first gear po ako dyan, eh hindi po, hindi po, hindi po pa siya masasabing engine brake. Kasi nga po mabagal po yung takbo ko. Mangyayari lang po yung engine brake na yon kapag <clears throat> mabilis po yung takbo nyo. For example, mabilis lang, mabagal lang po yung takbo ko, tapos naka first gear ako, walang problema po yun. Kaya ang gawin nyo po, pag nagda-drive kayo sa mga ganitong senaryo, ilagay nyo po sa first gear, siyempre, then bagalan nyo po siya. Huwag nyo pong bibilisan. Ang nangyari po sa iba, mabilis, tas, tas kapag hindi, hindi kumapit yung preno, sisisin, lumusot yung preno, eh gano'n, parang sisisin yung preno, eh yung preno po na yan, eh nakadesign po yan para pahintuin yung kotse, no? Pero pag mali po yung paggamit nyo, talagang masisira po yan. Pag binigla nyo yung preno ka preno, sagad ng bibilisan nyo, tas preno, eh talagang lulusot po yan. Pero ang preno po, pag babagal po ang takbo nyo, hindi po yung basta-basta lulusot. Kumbaga hindi siya puwersado. Parang ganun po, no? Kaya para sa akin, yung issue po na yun, eh, di pa rin ako, di talaga, parang di ako gumagamit ng engine brake eh. Gumagamit po ng engine brake for, for some reasons, no? Pero yung talagang gagawin ko siya uh, palagi, hindi po, hindi ko po ginagawa yon. Eh parang, kumbaga pag nasira yung makina ko, baka mas lalo pa ako mamatay. Kasi sa gastos, di ba? Mahal-mahal ng paggastos. Syempre, pinag-ipunan natin to, parang, parang ganun po, no? Kumbaga parang mas stress. <laughs> Kaya kung hindi po tama yung paggamit nyo ng kotse, doon po nagkakaroon ng issue. Yung engine brake po na yan, eh hindi naman po siya mali. Kumbaga nasa tamang timing na sa tamang purpose o ginagawa yan, no. Kaya pag palusong po, ang maipapayo ko po sa inyo is bagalan nyo po. Lagay nyo po sa second gear, then bagalan nyo, huwag nyo bibilisan, tapos eh, sas bigla nyo i-shift pa second gear. Kumbaga, pag nakita kayo ng palusong na matarik talaga as in, eh malayo pa lang, bagalan nyo na po para at least yung kahit mag low gear kayo, eh hindi persadong persado yung engine nyo, no. Kumbaga parang ang magiging uh, persado pa rin doon yung preno nyo, no. Ang nangyari po sa iba, binibilisan nila tapos pag lumusot yung preno, eh sisisihin nila kasi nga po bigla daw lumusot yung preno nila, eh parang ganun, no. Kaya yun guys, uh, ang gawin nyo lang po is talaga bagalan nyo pag palusong po, no. Sobrang bagal lang kayo, huwag nyo bibilisan, tas <laughs> parang hindi gagamitin nyo yung engine brake. Ako hindi po ako nag-engine brake, pero kung sakaling bumitaw po yung preno ko, kung talagang whatever if mabag, pero kung mabagal po, kung bihirang-bihira po bibitaw yan, hindi po bibitaw yan basta-basta. Kumbaga mabagal ako, kung sakaling bumitaw, yun po yung timing na time na gagamitin ko talaga yung engine brake na tinatawag. Yun, salamat po guys, ingat po.